Okay, Luzon, Visayas, Mindanao. Masbate Ticao Burias. Welcome diriya sa one oh one point three Birada News F M. Kini ang inyong kaprograma si KabiradWeng diriya lang sa Punto por Punto Halalan twenty twenty-five. Ang atong takip-takip karon mao ang uh, Halalan twenty twenty-five na umaabot karong Mayo dose, dos mil twenty-five midterm and local election. Okay, sa nagkadaghan no? Daghan taron og mga nakita sa mga social media, kadalasan sa maglalis kaning mga supporters sa bawat uh, politiko. Sama na lang sa lungsod sa Placer na adunay mga dummy account na ginahimo aron pag-atake sa mga kandidato na dili nila nagustuhan o kalaban nila sa politika. No, pero mao ni sayop na ginahimo karon aning dummy account na nagdaghan diha sa lungsod sa Placer. Og bahala na kanina dummy account og masuko mo nako, okay ra kay gibasta ko ninyo. Wa na'y problema nako. Padayon lang mo sa inyong pagbas kay kana inyo hasad na. Respetuhon ta mo. Okay ra. Kung di ko nyo respetuhon, wa na'y problema nako, basta kay ipahayag nako ang dapat na ipahayag o kung unsay angay ipaabot sa mga katawhan sa Placer. Kaning usa ka dummy account sa Placer na pangalan ta kanang Placer ay News, Placer, Placer ay News, tama ba? No? Usa ka personal na pangatake ngadto sa mga kandidato na ilang ginaatake. No? So dili maayo na kung ikaw isog ka, na gusto ka na kay malasakit sa mga kapwa nimo Placereño, nganong dili nimo ipahayag ang imong gibati na dili ka magtago sa dummy account. No, kung tinud-anay, walay problema ang issue na imo ibato sa kuha bilang anchorman diri karon sa one oh one point three Birada News F M. Ako anang dawaton, wa nay problema. Pero ang ako lang, murag dili naman sad maayo na gamiton nimo ang imuhang dummy account na nagpata- nagtago ka sa dili nimong kaugalingong account. Mo na tinud-anay diha sa lungsod sa Placer. So karon sa lungsod sa Placer ang magtigi na lang pagka Vice Mayor, mao na lang ni mismo si Jose Abellari Junior og si Sibilia Arlon. Unsa pa may ikalalis ana? Kini si uh, Vice, uh, Vice Mayor Martin Nigra nag-waive na. Iyang giwaive ang iyang kandidatura pabor ngadto kang uh, Jose Abellari. Karon ang pang uh, kandidato na usa mitaliwan in taon sa diwala damha na sakit, mao si uh, Vice Mayor aspirant Restituto Lipatan Senior na mitaliwan sa iyang sakit nung miagi nga buwan. Wa na, no? So dili man siya pwede uh, magkaigwa sin substitution. So karon siguradong duha na lang jud ang one-on-one na magtigi pagka Vice Mayor sa lungsod sa Placer.
So diha nato makita og kinsa ang ilang ibuto, no, sa mga katawhan, wa pa ta kabalo o kinsa jud, no? So huwaton nato ang eleksyon umaabot, no? So sa pagka vice mayor, ah, pagka mga councilor naman, labing-siyete ka buok ang nag-file og kanil uh, kanya-kanya nga kandidatura bilang uh, councilor sa lungsod sa Placer. Una mao si Arnaiz, una mao si Arnaiz Nicolas, Liberal Party. Number two si uh, Baka, uh, Bacayo Maria Hasmin, L P. Number three si Bidrijo Eleanor, L P. Number four si Borado Felix, Independent. Number five mao si Kamay Romel Lakas C M D. Number six Chinko Lakas C M D. Number nine, number seven mao si D. Adam, Independent. Number eight De La Pisa Marlo, Independent. Dumuran Grace Lakas C M D. Dumuran Mark Jewel Lakas C M D. eleven Lipatan Iluna Lakas C M D. Number twelve Lipatan Mayet Lakas C M D. three C Polar Mark, Independent. Number fourteen Kilong Kilong Lisel, Independent. Number fifteen Sibilino Michael Junior Lakas C M D. Number sixteen C. Dix, Independent. Number seventeen Ibanez Jojo Lakas C M D. Sa klaro lang na pagkaistorya, kaning mga sangguniang bayan, mao ni tighimo og mga layi o gihimo uh, himuong mga batas diha sa konseho. Sila'y tighimo og mga balaod na dapat kung unsay dapat na mabenepisyo sa mga katawhan, sila'y tighimo ana para makabenepisyo ang mga nagbutang sa ilaha diha sa posisyon pagka Sangguniang Bayan. Sa tinuod lang sa kita kay nang, nangita man jud ta sa mga karabang kabaranggayan, kita nagapromota sa ilahang mga proyekto ang mga barangay. Aduna tay nakita na tinud-anay pud mo serbisyo. Tanan tinud-anay man mo serbisyo, pero dili wala tay gikilingan ha. Si S B Grace Dumuran, nakita nako, no? Na naa siya proyekto sa pamamagitan sa pagduso og usa ka resolusyon pangadto sa usa ka senador na si J B Ejercito, mao ang uh, cover court dira sa Barangay Santa Cruz ug Barangay Burabod. No, sa pakikipagtulungan niya kay Mayor Eusebio Dondon Dumuran, natagaan sila ni Senator J B Ejercito og usa ka cover court ang duha ka barangay. So naa natukod na karon. Ug aduna pay mga proyekto nagipangayo si Sangguniang Grace Dumuran ngadto sa Senado para makabenepisyo ang atong mga katawhan diri sa lungsod sa Placer, sama ng seawall og uban pa.
So ang ubang mga Sangguniang Bayan aduna may nahimo, no? Kaning mga uh, karon na mga naglingkod, damo na sila nahimo sama nila Jojo Ibanez, oh, nagapanghatag bulong, si Romel Kamay, no, nana sila nagahatag na sila sa ilang serbisyo sa ilang mga sakyanan. Si Sibilino Michael, no, si Iluna Lipatan, si Mayet Lipatan, si Joel Dumuran, no, na nagahatag na sila o kinsa pa tong nato mabanggit kaning mga bag-uhan. So kada sila muhimo pa lang na sila og mga ilahang uh, plataporma. So posible kung nindot ang ilang mga plataporma karon umaabot na Mayo dose, dos mil twenty-five, aw basig daghang matagak ani sa mga incumbent. So paningkamutan po sa mga incumbent na mudaog gihapon. So ang inyong plataporma sa una, inyo ang subayon. So karon kung kamo i-re-elect bilang usa ka S B member, unsa man inyong mga plataporma be? Gihagit mo sa one oh one point three Birada News F M, magpa-interview mo one on one kung unsa inyong mga plataporma. No, ilatag ang inyong uh, unsa pa inyong dapat himuon kung tinud-anay mo. No? Sige, ato ato at uh, interview ta mo, tagaan ta mo higayon bawat usa, ilatag nato ang bawat inyong mga plataporma na unsa pa inyong himuon. Sa inyo ang mga chairman gusto o sige, pag-abot sa education, farming, ekonomiya, unsa man umaabot, o isyu sa tubig, sa Placer, unsa man. No? Sa mag-uuma, sa magdaragat, unsa man atong himuon. O, di ba? Kaya dapat kamo na mga Sangguniang Bayan, dili kamo muray, dili kay murag kamo ang ludhan sa mga katawhan. Kaya ang inyong paglingkod diha karon sa inyong posisyon, gikan intawon na sa mga katawhan sa sagradong boto. Ang mga tawo ang